Hello guys, magandang umaga and happy Saturday sa atin lahat. Ayan guys, tignan nyo naman guys. Sabado-Sabado, sobrang madilim na yung langit at babagsak na yung ulan guys. Ayan, gawa muna natin ng video guys kasi wala tayong video ngayon. Pero guys, nagpost ako ngayon guys ng premiere. Ayan, pakitamsak niya lang guys. Sa Monday yan guys. Same time din, alas 2 ng hapon. At same din yung ano natin guys, yung last chatter natin na 2GG, 1GG at saka yung pang tatlong last chatter naman matatanggap ng 50G. Ayan, 50 guys. Kaya yun, humingi ako ng pasalamat sa mga nanalo kahapon sa ating premiere. Ang nangunguna ay si Lolo Pel. At syempre yung ating pangtatlo naman na si Sir Rons TV, asawa ni Mama Lo. Ayan, mega love shout out Sir Rons, congratulations. At syempre yung ating pangtatlo naman guys, ang nanalo naman ang from Pillar of Hope, ang nag-iisang Roxanne Ledesma Carciano. Ayan, baliktad pala. O, basta yun na yun. Oo, baliktad rin mo yung pangalan ni Roxanne. Roxanne pa rin ang ano niya. O, diba Roxanne? Congratulations, sisi. And salamat sa suporta. Ayan, kita niyo na guys. Oh. Yun, ang lakas ng hangin. My God. Yun, kita nyo guys, oh. Wala na. Ganito na lang palagi guys, ulan. Kahapon naman, umaraw. Umaraw pero madilim. Dito naman, ganito na, madilim na, sabay ulan na siya. Mabuti na lang ngayon, hindi pumunta yung mga anak ng matanda. Kasi pag nandito kasi sila guys, sa sobrang dami, nagugulo yung bahay. Tapos, yung, lalo na isa, panggulo din yun. Yan, inaalis nila si Achay. Si Achay naman, nagpipiesta sa dumi ni Macho sa labas. Kinakain ni Achay guys yung dumi ni Macho. Kagaya yan guys, oh. Kita nyo guys, oh. Dumi yan ni Macho. Ah, pag makita ni Achay yan guys, kakainin niya yan. O, di ba? So, maraming maraming salamat guys sa walang sawang pagsusuporta sa akin dito sa social media. Andito tayo para magtutulungan bawat isa. At syempre, dito mo na din makikilala ang mga bawat pag-uugali ng ating mga bagong kaibigan. Kaya, be good lang tayo guys sa ating mga kapwa content creators. Gagawin natin ang dapat gagawin. Tutulungan natin dapat tutulungan. Kung meron man tayo, bakit naman di natin kaya ibigay ang sa ating mga very supportive na subscribers and followers. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan na guys. Wala na, bagsak na yung ulan.
So, gawin ko na lang to guys, mga 6 minutes. At least kahit pa paano, kakaroon pa rin tayo ng video. Pag gumagawa pa rin tayo ng sarili nating video, kahit paulit-ulit. Yan, maraming maraming salamat guys. At ipapasok ko na muna sa inyo ang aking bahay sa loob na sobrang madilim na. Yan. At si Macho naman. Saan si Macho? Si Macho guys, masama naman ang pakiramdam mo. Di nakakalakad ng maayos. Masakit naman yung kanyang paa. Ano kasi yan eh. Ganyan talaga yan pag araw-araw na umuulan. So masakit talaga yung paa niya. Pag sa tao ba, lumalabas yung kanyang arthritis. Yan, ganyan yan guys pag may edad na. O, kaya, yan. Pag sa atin naman, yan, kita nyo naman yung aking kusina. Ilang kusina na ilang araw walang luto. Ayan, kagabi. Yan lang, ganito lang yung buhay ko ngayon guys. Yan, ganito lang guys ang aking buhay dito sa Singapore. Na kahit pa paano, nabe-bless pa rin tayo ng Panginoon. Sa sipag at tiyaga bilang isang content creators, nakakapag-abot naman tayo ng tulong sa ating mga very supportive na subscriber. Hindi yan binabase sa maraming pera, kundi kung ano yung nasa puso mo at saka sa isip. Kung ano yung pinapahalagahan mo yung mga tao na nagmamahal sa'yo dito sa social media. Gaya ng sinasabi ko guys, hindi tayo mabubuo dito kung wala naman tayo mga sumusuporta sa atin dito sa social media. Kaya ano lang tayo guys, pahalagahan natin yung ating mga subscriber and followers kasi sila ang aangat sa atin dito sa journey ng social media. Maraming maraming salamat guys at malapit na ako going 5 minutes pa lang siya. Sige lang, tuloy lang, yaw-yaw pa rin. Wala naman mawawala sa pagyaw-yaw-yaw, di ba? Ang importante, lahat mga sinasabi mo ay totoo, totoo lang. Kaya yun guys, dito naman guys, sa Monday pala yung ano guys, ang ating premiere, alas 2 ng hapon, same time din guys. Ayan, sa mga dumadaan ngayon sa aking video guys, huwag niyo naman kalimutan guys na tamsakin naman yung aking premiere. Kasi bukas yan guys ng alas 2 ng hapon. At syempre, hindi mawawalan yung ating last chatter doon. Ang ginawa ko doon sa last chatter para hindi naman ano, tatlo tayo kukunin guys yung mananalo. Ang nangunguna, ang pangalawa, at syempre yung ating pangtatlo. Eh, pag magkakaroon tayo ng extra pa talaga guys, kukuha tayo ng lima. Bale yung tatlo, apat, lima, may matatanggap na 50. Yan guys. So, ganun na lang guys. Ano na ba yan? Ayun, malapit na pala ako mag 6 minutes. Ang galing. Praise the Lord. Thank you so much. At ako'y magpapaalam din na guys. God bless everyone. Bye-bye.